Ito po ang isa po sa mga istorya po ng mga politikong ginagamit po ang kahirapan ng ibang tao. At dito po sa video to, makikita niyo po na ipinamukha po ng katulad po niyang mahirap na tao na hindi po lahat ng mahihirap ay po pwedeng gamitin ng mga politiko sa kanilang mga publicity para po makakuha po ng boto sa mga tao. Ginagamit niya po yung pagiging mahirap po ng tao sa pamamaraan po na pamimigay po ng mga katulad po nito ng bigas o anuman po mga grocery items na po pwede po nilang ipagkaloob sa tao upang sila po ay makilala sa kanilang kabutihang loob para po sa darating na halalan ay muli silang iboto. Tingnan po natin ang ginawa po ng taong to sa politikong ito.
Chinese boy shocked this politician. As you can see, the politician stands out of his house with a bag of rice, and when the boy walks out, he hands him the bag to help him from poverty. The boy was happy to receive free food, but the politician had a twist. He made him get a photo for publicity, but this is where things took a turn because look what the boy does next. He walks back into his home, and when he comes out, he has a suit on. He takes a photo with the politician holding the rice bag, so the photo tells a different story. And when he was done, he gave both of them a handshake and walked back into his home. Do you think he did the right thing?
Ayan po ang mga politikong ginagamit po yung mga tao. Yung antas po ng pamumuhay ng tao, ginagamit po nila para po sila ay makakuha ng boto. Hindi lang po yan. Dahil nga po sa kahirapan ng tao, ano man pong ayuda na nanggagaling o tulong nanggagaling po sa gobyerno ay sinasamantala rin po ng mga politiko na may kapangyarihan para mag-distribute ng mga assistance na manggagaling po sa gobyerno. Maging ito man po ay food or cash assistance. Ganito po katalamak po ang mga politikong pinagsasamantalahan po ang kahinaan, kahirapan ng mga mamamayan na kanilang nasasakupan. Yun lang po, like, share, and subscribe.